Mga karepo, ito ang huwag nyong gagawin. No? Gusto nyo palang mag-surrender ng sasakyan. Abay, huwag nyong dadalhin sa kasa. Hindi po kasa ang tamang uh, lokasyon para isurrender ang sasakyan. Meron pong financing o bangko na nagfinance dyan. Doon nyo po dadalhin. So ito mga karepo, no? Uh, gusto kong ipaalam sa inyo na meron tayong isang follower na lumapit. Dinala niya sa kasa. Ngayon, ang problema, pagdating sa kasa, nakita niya yung ahente niya. Ang ginawa niya, dun niya sinurrender. Pero ang sabi ng ahente, hindi na lang natin dadalhin sa bangko, tutulungan na lang kita para magkapera ka at hindi masira ang pangalan mo. Eh, tinanong niya, bakit? Anong gagawin? Ipapasalo na lang natin. So, kung mo nagtiwala siya dun sa ahente, at dun mismo sa kasa niya dinala, iniwan niya. Akala niya legit. At biruin mo, nagkapera pa siya. Binayaran siya ng twenty thousand para dun sa sasakyan. Ngayon, ang problema na ngayon, hinahabol na siya nung bangko. Ah, sabi niya, sinurrender niya na. Binigyan pa nga siya ng twenty thousand eh. Sabi ng bangko, wala kaming alam dyan. Bawal ho yung ginawa ninyo na pagpapasalo. So, binalikan niya ngayon yung ahente. Ngayon, si ahente, eh, tinatawagan yung sumalo, eh, hindi na sumasagot. Ngayon, sinabi ng ahente na ito po yung nangyari. So, imbis na nakatulong yung ahente na sabi niya, para hindi masira ang pangalan, lalong sinira ng ahente yung kanyang pangalan. At bukod sa sinira na, binigyan niya ng labis na stress yung taong naggusto ng mag-surrender. Hmm. Siyempre, walang kamalay-malay yung tao. Hindi niya alam na bawal pala yung pasalo. Eh, in good faith naman, dinala niya ng kasa. Eh, nakita niya yung ahente niya. O, yung agent. Yun ang naging option. Mga karepo, kung magsusurrender po kayo ng sasakyan, huwag niyong dalhin sa kasa o sa dealer. Bangko po o financing ang nagpipinance niyan. No? So, hindi po yan uh, sa kasa sinusurrender. Tingnan niyo po yung kontrata kung sino po yung nagpinance na bangko, dun po kayo makipag-coordinate. Mga karepo, iwas po tayo sa pasalo. Ngayon, huwag din tayong basta-basta maniniwala sa mga ahente na para hindi masira ang pangalan nyo, ipasalo. Mas lalo po kayong magkakaproblema pagka yan ay naipasalo at hindi nagbayad yung sumalo.